Hello, mega mega love shout out mga kabisay. Good morning sa inyong lahat dyan. Time check is six forty-five, six forty-six. So panibagong araw, panibagong vlog at panibagong update na naman. So ngayon mga kabisay, magdidilig tayo dahil medyo lumabas na naman ang haring araw kung makikita nyo ay ayan. At sila ay <laughs> siya pala. Medyo matindi ang init nito mamaya. At ayan, medyo natutuyo na ang ating halaman kaya kailangan nating diligan. At ayan, siguro ating uh, didiligan ngayon para mamayang tanghali uminit man ay sila ay naka napreskuhan na. Ayan. At medyo basa pa naman sila mga kabisay, pero kailangan sigurong diligan. Mamaya papakita ko na lang sa inyo. Okay. Abang-abang mga kabisay. Mamaya didiligan ko muna. So yun guys, tapos na tayong magdilig. Time check is eight thirty. Medyo maaga tayong nakatapos ngayon. At ayan, nadilig na natin ang mga sitaw. So mayroon pa rin tayong ibang gagawin mga kabisay. Kaya sa ngayon eh maggagamas muna ako. Gagamasan ko muna mga kabisay itong kamuting kahoy dahil medyo malago na ang damo. Ayan, kung makikita nyo. At sa bagay, yung damo niya ay hindi na yan makakaapekto sa kamuting kahoy dahil mataas na yung kamuting kahoy. Medyo nakakaangat na, kaya lang ang pangit tingnan na mayroong mga damo na medyo umaangat pa, katulad niya no. May mga damo na kailangan alisin muna dahil yung kamuting kahoy ay mapayat. Kung makikita nyo yung iba ay naninilaw ang dahon dahil yan sa may mga damo pa dyan sa ilalim na nakasabay sa kanila. Pero itong dalawang puno na itong mga kabisay, hindi ko kukunin yan, hindi ko yan tatanggalin. Ito, saka iyon, dahil iyan ay tinanim ko nung mga three months na. Uh, ay April pa siguro yan, kaya lang mabagal tumubo. Ito mga kabisay ay ano to, uh, Madre de Agua.
Ayan. So abang-abangan nyo na lang muna mga kabisay at papakita ko na lang sa inyo mamaya pag nakatapos na tayong maggamas. Okay. Abang-abang. Alright. Yun na nga mga kabisay. Ayan, nakatapos na akong maggamas. Time check is alas dos, alas diyes pala. Alas diyes dose. At nag-umpisa tayo dito ay eight forty-two. So ibig sabihin ay meron tayong kulang-kulang dalawang oras na naggamas dito. At ayan mga kabisay, nalinis ko na at litaw na litaw na yung kamuting kahoy. At siguro ipapakita ko na rin ito inyo, sa inyo ulit. Siguro baka mga matataas na rin ito. Dahil siyempre marami tayong ginagawa. Minsan lang makapag video at minsan lang makapag-update dito sa aking mga kaganapan. So ayan, at ang aking mga sitaw mga kabisay, sa mga nakakatanda dyan ng aking mga tanim, ayan. At may mga bulaklak na sila. So hindi lang ako pupunta doon mga kabisay, medyo malakas ang init. Kaya dito lang tayo sa medyo malilim dahil ang cellphone natin ay hindi tatagal. At bukod nga pala sa mga tanim kong kamuting kahoy, uh, sitaw, sili, uh, talong, at uh, meron pa doong mga tanim ako doon na ibang halaman, may okra. So meron din akong tanim dito mga kabisay na gabi. Ayan, kung makikita nyo, isinabay ko na, ginamasan ko na rin. Ayan, bali nasa sampung puno din ito. Kaya lang hindi pa natubo yung iba. At siyempre, yung ipinakita ko sa inyong ube, eh meron na namang bagong sibol yung iba. Ay yung iba ay hindi pa. Bali naka twenty puno na ako ng ube mga kabisay. At ayan ang isa. Tubo na rin. Ayan, meron pa dyan. Doon. So utay-utay tayo nakakapagdagdag ng ating mga halaman. At sana naman ay patuloy nyo pa rin subaybayan para once na ipakita ko sa inyo ay may natatandaan kayo at makikita nyo ang pagbabago. At dito yung una kong ipinakita sa inyo, kung makikita nyo, ayan, nakagapang na at papunta na doon. Nasa sulok na, pati yung naan doon mga kabisay, ay ayan, nakagapang na rin doon sa papunta ng taas. At pati na yung naan doon sa kabilang iyon, ay medyo malago na rin yung ubi doon, yung mga una kong tanim. Ito yung mga huli, ayan, mayroon pa diyang isa na ayan, pataas na rin doon. At doon mayroon pang isa mga kabisay na medyo malaki na rin. At papunta na rin doon sa sulok. At dito yung isa dito, ayan, wala nang dahon, baging na lang. Kung makikita nyo mga kabisay ay ito, ubi ito. Kaya lang, ando na siya. Ayun, umaakyat na doon, papunta sa <laughs> kahoy. So, ayan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan mga kabisay sa pagsama nyo sa akin. Sa kaunting oras kong na-update kayo dito sa aking mga pananim. At ang aking mga kamuti ay ayan, malalago na rin. At ang kamuting kahoy ay litaw na lahat. So mag-aantay na lang tayo kung kailan sila magkakaroon ng laman. Baka next year. <laughs> Next year talaga. <laughs> Hindi naman kasi yan madaling makukuhanan ng laman mga kabisay. Mag-iintay din tayo ng buwan para kuhanin yan or taon. At ganun din itong gabi. Siguro mga next year ay malalag, marami na akong gabing maitatanim. Dahil bawat suwi niyan ay itatanim ko na rin papunta doon. Sa may tabing bakod na iyon, papunta roon sa may dulo hanggang doon sa may kawayan. Ayan. At maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay, sa mga nakarating na naman dyan sa dulo ng aking video. Sana ay huwag nyong kaliligtaang mag-like at comment na rin kayo in below sa, sa mga anong napupunan nyo. At salamat ng marami sa inyo. Sa mga bago pa lang dyan, i-like nyo din, mag-subscribe, then pindutin nyo na rin ang notification bell para naman palagi kayong updated sa mga bago kong i-upload. At mag-comment na rin kayo dyan kung ano ang mga nasa loobin nyo dito sa aking mga halaman. Ayun, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay, sa inyong pagsama sa akin sa pag-update ko dito sa aking mga halaman. At saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, wala tayong ibang sinasabi. Laging mag-iingat at palaging magdasal ng patuloy na patnubayan ng Poong Maykapal at iligtas sa anumang kapahamakan. Yon, maraming maraming salamat. God bless us all and love you all. Bye-bye.